Mga idol, kahapon ba na ay tawag nako nga gar pagkuha og kuan na ako'y ihatag nimo o papalit palitan ni ana siya kay tambal ni sa high blood. Kumaw ba? Kung ngutana ko unsa siya baboy two fifty ra ang kilo. O nagrasyon ko. So sige, nikuha ko. Kay matod pa niya, niabot lang ko na sa edad niya nga sesenta, ang high blood ko no, ang naka high blood kanang wala kay sudan ug wala kay bugas. Ang mo na high, maka high blood gid na siya. So ang baboy dili kaon na na maayo ang baboy kay mo na tambal sa high blood. Ao. Sige idol, kaon ko. Mangaon taon niya ani mga idol eh, kaluto ha kay tambal man gid ni. Oh, bahalag walay high blood, kaon ta. Kay mura mo kuno maka high blood mo kuno tong walay sudan ug walay bugas. Ah, di ta mo tuo ng high blood, kaon kita. Kay mga idol ha.